Ayan po, mga lods, sa video pong ito ay ipapakita po namin kung paano po kami mag-layout sa slab gamit po ang tubular at mga kahoy. Ang una po namin ginagawa dyan, mga lods, ay inilalagay po muna namin yung aming mga sidings ng aming beam. Ayan, kung mapapansin nyo ay mapapalibutan na po namin ng mga sidings yan.
Sige, padala raw nyo lang kay Merlo. Ito yung aming pinag-aayos.
At dahil ang runner po namin dyan, mga lods, ay tubular din, ay tek screw po yung aming gagamitin dyan. Ayan, pinapadaanan muna namin ng barina yan nang sa ganun ay hindi po ganun mahirap i-tek screw yung aming porma dyan sa runner.
Ayan, so
dito naman, mga lods, ay inilalagay na po nila yung sipo. Ayan po yung papatungan ng mga soleras mamaya, mga lods. Ayan, bali idinikit lamang po dyan sa aming sidings. Ayan, ganyan po yung mangyayari, mga lods. Ayan, so sa pamamaraan na yan ay hindi na po tayo makakaproblema dahil tubular din po yung aming ilalagay na mga soleras.
Wala na.
Ito naman yung agwat ng bawat soleras na ilalagay namin, mga lods. Ayan. Every 16 inches po ay naglalagay po kami ng soleras. Ayan. At dito naman po ay dyan po magtatagpo yung aming dugtungan sa plywood, mga lods. Ayan, bali dyan naman po, mga lods, ay tatabasin na lang po yung mga sumobrang kahoy dyan. Lalagarin na po yan, mga lods.
Vamos.
So, ayan po, mga lods, bali nailagay na po lahat ng mga tubular dyan na nagsilbing soleras po natin. At dyan po ay pinalalagyan ko na po ng mga brace yan. Nang sa ganun ay matibay po ito. Ito na po, mga lods, ayan. Bali, plywood na lang po yung susunod na aming ilalagay dyan. Ito nga pala yung aming gamit dyan na screw, 5 cm screw, mga lods. Ayan. Bali, sa bawat sulok lang po namin nilalagyan ng screw yan, mga lods. Nang sa ganun ay hindi po ganun mahirap baklasin itong ating porma na nilalagay. Ayan.
Okay.
Dita la, tampatang dia.
Ito. Ayan po, mga lods, tapos na po. Kaya kung nagustuhan mo itong aming video, pa-subscribe naman dyan, mga lods, para more tips and tutorial. Maraming salamat po.